<laughs> Ah, kapansin-pansin ngayon itong mga nangyayari. Talagang nagka, ano, nagpapanik na. Obvious na nagpapanik na itong mga kontratista, mga D P W H engineers, directors, mga senador, mga kongresista, mga politiko. Nagkakandarapa na sila ngayon, mga kabunyog, nagpapanik. Hmm? Ah, ano ito mga kabunyog? Kitang-kita na ang pagpapanik nila. Paano mo makikita ang pagpapanik? Ay kahapon lang, balitang-balita yung ano eh. Hmm? Oh, balita yung um, naaresto, inintrap. Ah? Oh, na-entrap yung ano, district engineer mismo. Ayan oh. Ayan yung picture. Ha? Itong district engineer ng uh, first district, fir, uh, itong uh, district engineer ng Bulacan, ng Batangas, yan oh. Mga kabunyog oh. Uh, tinakpan lang yung mukha. Yan yung actual na picture ng uh, inaresto siya at dinala siya sa presinto doon sa Batangas, sa Calabarzon. Ah, district engineer yan ha. Mga kabunyog oh. Ayan, yan yung picture niya. Ha? Sino ang anong ginawa niya? Ay gusto niyang arigluhin yung ano eh, yung congressman doon, bagong congressman, bata pang congressman, si Congressman Leandro Leviste. Bakit? Nito kasing mga nakaraang araw, si Congressman Leandro Leviste talagang iniisa-isa yung mga projects doon sa kanyang distrito, sa first district ng Batangas. At marami talagang nakita na mga mga ano, mga kapalpakan. Hmm? Eh ngayon, yung mukhang yung mga contractors noon at saka yung district engineer nag-usap-usap. Ah, siguro yung regional director mismo sinabihan yung district engineer. D E, ayusin mo na yan, D E. Lalaki pa yan. Ha? Habang hindi pa yan lumalabas sa media, arigluhin mo na. Ha? O anong ginawa naman ni D E, ni district engineer, itong district engineer na to? Ay siyempre kinausap yung mga contractors. O ano, magano tayo? Mag-share-share tayo ha. Ah, medyo kailangan natin dito malaki-laking amount. Kasi bilyonaryo itong congressman na ito, si Leandro Leviste. Anak yan ni anak yan ng ni Senador Loren Legarda at saka ng dating governor na mayaman ng Batangas, si Antonio Leviste. Hmm? Kaya ngayon, nag-raise sila sa ng pondo. Sigurado yan, nag-usap-usap yan. Kasi nitong nakaraang mga araw, nakapost sa social media. Nakapost yung mga tulay, ay yung mga flood control projects na Substandard. O ngayon, mukhang ano, siyempre, ayaw nitong district engineer na lumaki pa. Siguro, tinawagan na siya ng kanyang director, regional director. Ah, D E, ah, nakikita ko, nakapost sa, nakapost sa Facebook account ni Congressman Leandro Leviste, yung mga substandard na proyekto dyan sa'yo, arigluhin mo na yan. O, ang ginawa naman ni district engineer, malamang ha, malamang, kinausap niya na rin yung mga contractors, nag-meeting sila, mag-raise tayo ng pondo. Ilan bang kaya ninyo? O yun, napag-usapan, three hundred twenty million. three hundred twenty million, handa silang ibigay kay ano, Leandro Leviste. <laughs> Basta't itigil lang yung ginagawa niyang pag-iimbestiga doon sa mga, ah, sa mga, ano, oh, ang nakakatuwa diyan mga kabunyog, yung bag na yan na green, ah, yung bag na yan na green, ang tatak niyan, Crocs. <laughs> Crocs. <laughs> Nainsulto siguro si, nainsulto siguro si Leviste. <laughs> Bakit mo ko lalagyan ng dadala ng, uh, ito ah, hindi po ito ano ah, hindi ito uh, gawa-gawa lang natin na kwento. Ayan. Ayan oh. Mga kabunyog ah. Oh, yan. T V Patrol. Arestado ng Taal Police si D P W H District Engineer Abelardo Calalo matapos umanong tangkaing suhulan ng three point one million cash si Batangas First District Representative Leandro Leviste noong Biyernes ng hapon. Nangyari ang tangkang panunuhol sa opisina ng kongresista sa Poblacion Zone twelve sa Taal. Ito ay para umano imbestigahan ng kongresista si Calalo sa flood control projects na inireklamo ni Leviste na kahit bago pa lamang ay nawasak na kaagad. O three point one million yung dala niyang pera. Ah, pero ang usapan, inoffer daw nito ni Calalo, Abelardo Calalo, district engineer ng ano, ah, inoffer daw nito na hanggang twenty, three twenty million willing silang magbigay. Basta't kung, kung itigil mo lang, itigil mo na yan. Ah, pakiusap naman, ah, kung willing kaming willing magbigay ng three twenty million. Ay problema, inintrap. Oh, ibig sabihin may nakaabang ng mga autoridad. Yan, caught in the act, inquest kaagad yan. Pagkaganyan, pagkaganyan mga kabunyog, mga kababayan, wala nang preliminary investigation yan. Wala nang preliminary investigation yan. Inquest proceeding na yan. Ha? Oh, kakasuhan daw sa Tuesday, bukas, kakasuhan daw ni ano ni Leandro Leviste. Oh, yan mga kabunyog. So yan, ibig sabihin nagpapanik na yung mga engineer ng D P W H, yung mga regional directors, saka yung mga uh, yung mga ano, yung mga Pati yung mga ano, mga contractors. O siyempre nag-uusap-usap sila. <laughs> Paano nila ito matitigil? Ay itong si Congressman Leandro Leviste talagang desisyonadong imbestigahan. O gusto nilang suhulan ay hindi umubra. Ang isa pang paraan, ito oh, ah, sa ilang lugar, ito yan. Mga kabunyog, sa ibang lugar, ito yung ginagawa. Sabi siguro ng district engineer sa kanang congressman o ng senador, kung may substan yung, yung proyekto natin dyan ha, ayusin nyo na. Yan oh, tingnan nyo. <laughs> Nakuna ng picture, tinatapalan. Yung mga crack sa projects, tinatapalan na. Riniremedyohan na. Oh, nakikita nyo sa picture, oh, mga kabunyog. <laughs> Ah? Oh. Ayan oh. Yan mga kabunyog, oh, nakikita nyo, tinatapalan. Oh. Linalagyan ng hollow blocks. Oh, nagre-remedyo sila. Bakit nila nire-remedyohan? Oh, ayan oh, ayan, ayan, oh, ayan. Kita nyo? Oh, may linalagay, linalagyan ng hollow blocks. Yan oh. Ina-hollow blocks oh. <laughs> Ah? Tapos inaano nila, tinatapalan. Tinatapalan yung mga cracks. Oh. Kasi para hindi sila mapahiya. Kasi oh, utos yan ni district engineer. U- utos yan ng district engineer. Ayusin nyo na, sabi dun sa kontraktor. Habang may oras pa, hindi pa nabibisita yung ating mga projects na yan. Ha? Huwag nyo akong mapapahamak tayo lahat niyan. Magkaka... Ayan oh. <laughs> Gumagawa na sila ng uh, paraan mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Ha? Balita yan saan? Uh, pakita ko kung saan balita yan. Naku, na kumalat yan sa social media eh. Oh. Ayan. Balitang Klaro T V. Hmm. Uh, Balitang Klaro, ay Balitang Iklaro T V. Spotted, D P W H sa isang lugar, inayos na ang palpak na flood control. Tinakpan na ng semento at hollow blocks. <laughs> Ha? Kinokontrol na yung damage sa flood control. O yan. Kasi baka bisitahin eh, baka tingnan. O ganyan. Kaya lahat sila ngayon nagpapanik. Ha? Nagpapanik sila mga kabunyog. Like, o, lahat sila nagpapanik. Siyempre dapat ano, o hangga't may nagagawa, magagawa pa, gawin nyo na. O, yan ang usapan nila, natataranta na. <laughs> Ha? Kumbaga iba-ibang ginagawang paraan, mayroong nagre-remedyo. O yan, remedyo yan. Yung ginagawa na yan, remedyo. Tapalan nyo na, i-repair nyo na, gawin nyo na, bago pa tayo magkalitsi-litsi dyan. <laughs> <laughs> Ha? Nireremedyohan nila. Hanggat kaya pang remedyohan, remedyohan mo na, nyo na. Ha? Pag may nag-report niyan, pag may nag-report niyan doon sa isumbong sa Pangulo, tapos uh, ire-report naman yan sa sekretary ng D P W H, magagalit si sekretary. Oh, kaya winawarningan na yan, may memo na yan galing sa ano, tinatawagan na ng Sec- Office of the Secretary yung mga regional directors. Lahat ng mga may problemang project sa inyo dyan, ayusin nyo na. Siyempre, ang hindi na nila maaayos dyan, yung mga ano na, yung mga ghost projects. Paano mo aayusin yung ghost projects? Ghost nga eh. Oh. Kaya yung mga kaya pang remedyohan, tulad niyan, tinatapalan, linalagyan na ng hollow block, so yun. Linalagyan na ng semento, gawa na ng paraan para ano na, hindi mabisita yan. Oh. Pero yung mga plan, yung mga ghost project, siyempre hindi mo makayang hindi mo kayang solusyonan yung ghost. <laughs> Oh, yung mga ghost projects talaga wala, walang solusyon doon. Oh, yung mga substandard na kaya pa, gawan nyo ng solusyon. Ang problema diyan yung mga talagang nagbikabit-bitak, yung nag-collapse talaga, ah, wala, wala nang magagawa doon. Ha? <laughs> Yan mga kabunyog, yan ang nangyayari ngayon, nagkakagulo sila. Ang isa pang paraan, ha, ng pag-ano nila, ah, itong mga politiko, o di ba? Oh, naghuhugas kamay. O yan ang isa pang paraan, maghugas kamay na. Hindi pa nga tinatanong, hindi pa nga nasa, nadadawit ang pangalan, nagdidepensa na. Ah, sino ang alam nyo na mga senador na hindi pa nga nadadawit ang pangalan, hindi pa nga nababanggitan, nagdidepensa na? <laughs> Ha? Oh, oh mga kabunyog, sige nga, sino yung mga politiko na hindi pa nga nababanggit ang pangalan, hindi pa nga nadadawit, wala pa nga pinapangalanan si Senator Ping Lacson, ha? Pero nagkakandarapa na sa pagdepensa, naghuhugas kamay na, sinasabi kaagad, ha? Secretary, tanungin kita, ako ba'y naglabi sa iyo ng mga projects? O di ba? Anong ibig sabihin no? No, yan, si Bong Go, si Villanueva, oh, si Mark Villar, tama kayo, si Escudero. Oh, lahat sila naghuhugas na ng mga kamay. Lahat sila nagdidepensa na. Hindi pa nga nababanggit ang mga pangalan nila. Wala pa ngang sinasabi na sangkot sila. Ha? Oh, anong sabi kaagad ni Boy Dila, ni ano ni Joel Villanueva? Ah, Secretary, matanong nga kita. Mayroon ba akong linabi sa iyo ng mga project sa D P W H? Sabi naman ni Secretary, syempre naman, alangan namang nakalive yun. Sasabihin mo, ah, opo, mayroon po kayong linabi, Senator. <laughs> Siyempre sasabihin ni Bonoan, wala.
Oh. Yan. Tapos ganun din si Bong Go. Sabi naman ni Bong Go, I am a senator. I am a legislator. Hindi ako involved sa anumang transaksyon sa flood control. <laughs> Ha? Si Chiz Escudero naman, ano naman ang depensa ni Chiz Escudero? Totoo, kaibigan ko si Lawrence Lubiano, nagbigay yan ng thirty million sa akin. Pero hindi ako nakialam sa mga kontrata. Wala ako, hindi ako nakialam sa pag-identify. Oh, yun. Pag, uh, pag-implement, pag-bidding, lahat sila nagdidepensahan na. <laughs> Ha? Lahat sila nagdidepensahan na, mga kabunyog, mga nagkakandarapa, nagpapanik. Ha? Oh, ganun din si Mark Villar. Sabi ni Mark, Mark, Mark Villar, grabe ang ginawa ninyo. Sabi naman ni ano ni Jinggoy Estrada, ang nakakadiri kayo. Yan, yan mga <laughs> ha? Oh. Kaya ano ito? Anong nangyayari? Anong nakikita natin? Oh, lahat sila, yung mga senador, mga kongresista, lahat sila ngayon nagkakandarapa. Nagkakandarapa sila, nagpapanik. Nagpapanik sila lahat. Oh, kumbaga si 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 congressman saka si senador, tinatawagan yung engineer ng D P W H kung saan linagay niya yung project niya. Oh, sinabihan, D E, ay regional director, ah, ayusin niyo yung project natin diyan. Ah, baka maano tayo niyan, malagay tayo sa alanganin. Oh, kaya ngayon nagkakandarapa, hmm, nagpapanik. Oh, ang ginagawa naman ng ilang ng ano, ayan, kung pwedeng lagayan, lagayan, suhulan, arigluhin nyo na. Yung mga media, ay, bigyan nyo na para hindi na tayo ibalita. Hmm? <laughs> Ha? Oh, ganyan yan mga kabunyog, mga kababayan. Kaya ang malinaw, lahat, lahat sila, senador, congressman, politiko, yung engineer ng D P W H, yung uh, regional director ng D P W H, ah, lahat sila ngayon ah, nagpapanik. Hmm? Nagpapanik. <laughs> Ha? Oh. Kaya yan mga kabunyog, mga kababayan. Hmm? Si P B B M naman, binibisita yung mga ano, nakikita niyang na magandang bisitahin, ipakita. Ah, ipakita niya na talagang uh, ano siya. Oh. Anyway, sa susunod na mga araw, ah, sa susunod na mga araw, marami pang lalabas diyan. Marami pang maaaresto diyan, makakasuhan. Kaya lang ang hinahanap ng mga tao, dapat makasuhan din ng mga politiko. Kasi dito ang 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 malamang na nakikita ng kakasuhan kaagad yung mga contractors, yung mga district engineers ng D P W H. Tama naman yun, makasuhan talaga yung mga yan. Pero higit sa lahat, ang kailangan natin, itong mga politikong ito na nasa likod ng mga projects na yan. Aha, mga kabunyog. Hmm? <laughs> Kaya ano ito?
Mga nagsisimula pa lang to. Ha? Oh. Ah, ano, nagsisimula pa lang to mga kabunyog, mga kababayan, itong mga anong to, itong mga naglalabasang ito. So nakikita nyo, isa-isang naglalabasan sa lungga. Kaya yung sinasabi ni Bonoan, sabi ni Bonoan, isolated case daw yung sa ano, yung sa Bulacan. Ah, isolated case. Oh, Secretary Bonoan, paano mo ngayon sasabihin na isolated case ang Bulacan? O ito nga ang Batangas, oh. O Batangas, lumabas na si District Engineer. Kasi iniimbestigahan na ni Congressman Leandro Leviste, pinapakita na ni Congressman Leandro Leviste yung mga substandard na projects. O ayan, lumabas na si District Engineer para arigluhin. O kaya, ikaw uh, Secretary Bonoan ng D P W H, huwag kang magsabi na Bulacan lang ang mayroong problema. Yan ang problema sa iyo, Bonoan eh. <laughs> Tapos, nang lumabas yung district engineer na yan, na na-entrap, anong ginawa ni Bonoan? Sabi ni Bonoan, ha? Mananagot ang district engineer na yan. Oh. Ito namang si Bonoan, pag may nahuhuli ng district engineer, saka na magsasabing, hindi ko kukonsintihin yan. Pero ngayon, pero kapag wala pang nahuhuling district engineer, wala pa siyang alam. Ah, wala pa siyang alam. Sasabihin niya, Bulacan lang naman yun eh. Isolated case yun. Itong, kaya dapat kay P B B M, sibakin niya na si Bonoan. Kasi obvious naman na si Bonoan, may pinoprotektahan. Kapag nahuli na yung district engineer o yung contractor o yung, o yung regional director ng D P W H, kapag nahuli na, wala na siyang magagawa, hindi niya na i-deny. Pero hanggat wala pang nahuhuling district engineer, ang sasabihin niya, isolated case lang naman yung Bulacan. Yun lang naman ang nangyaring mga anomalya. <laughs> Ay ito, oh, anong naglumalabas dito? Oh. At sa marami pa, marami pang susunod na lalabas yan. Marami pang sunod na lalabas dyan, mga kabunyog, mga kababayan. Pero dapat kay P B B M, sibakin niya na si Bonoan. Ha? Wala, wala siyang maaasahan dyan kay Bonoan na yan. Hmm? Siya ang sekretary ni P B B M mula twenty twenty-two at lahat ng ito nangyari under his watch. So command responsibility, responsibility niya ito. Sabihin natin hindi siya dyan involved. Oh, pero anong nagawa mo? Tapos ngayon na nagkakalabasan na yan, dinidepensahan niya, ang sabi ni Bonoan, isolated case lang naman yan, Bulacan lang naman yan. O ngayon, Batangas naman. O, Bonoan, paano mo ngayon sasabihin na Bulacan lang? O, <laughs> Ha? Ay mga kabunyog, actually, ito nga, flood control pa lang ito. Ang D P W H, hindi lang naman flood control ang ini-implement. Sila rin ang implementing agencies ng mga paggawa ng mga kalsada, paggawa ng mga tulay. Public Works and Highways nga eh. Ha? Public Works and Highways. Itong iniimbestigahan ngayon, itong mga linalabas ngayon, flood control pa lang ito. Kaya lang inuna itong flood control dahil nga doon sa mga pagbaha ng nakaraang mga araw. At nalaman natin na grabe na pala ang pundong inilaan sa flood control. Oh, pero pagkatapos nito, dapat imbestigahan pa rin ni P B B M, paimbestigahan niya pa rin yung mga kalsada, mga, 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 mga tulay. Ay grabe rin yun. Grabe rin yun. <laughs> Ha? Grabe rin. Kaya ano ito? Ah, ewan ko kung talagang seryoso si P B B M dyan. Grabe ang tatamaan dito. Pandora's box to. Binuksan niya na ito, sinimulan niya na ito, grabing mahahagip nito. Nga, grabing mahahagip. Hmm? Sa ngayon, nagkaka-, nagkakagulo na yan. Hmm? Ah, ano ito mga kabunyog? Iba, iba ang ano nito. Kaya lang, siyempre, hanggat gagawa ng, magagawa ng paraan, gagawa ng paraan yan. O, kaya nga, tingnan nyo, nagka, nagkakasuhulan na, nagkakalagayan na. O, tapos kung pwede pang remedyohan, i-repair nyo yung mga may problema, i-repair nyo. O. At itong pinag-uusapan natin, kay P B B M lang to. Hindi dito kasama yung panahon ni Duterte. Sinabi kasi ni P B B M na ang imbestigahan muna yung panahon niya. Ayaw niya daw na maging responsibilidad yung nakaraang administrasyon. Sabi ni P B B M, yun munang twenty twenty-two to twenty twenty-five, kaya ito yun. Ay kung pag-uusapan natin yung twenty twenty, yung twenty sixteen to twenty twenty-two, ay dyan, dyan naman pag-uusapan yung twenty, yung fifty-one billion na ni Pulong Duterte. Saan naman napunta yun? Ha? Yan yun. Kaya sa totoo lang mga kabunyog, itong pinag-uusapan natin to, tip of the iceberg pa lang to. Unang-una, hindi pa ito yung kabuong mga, mga anomalya sa flood, sa infrastructure. Flood control pa lang ito. Wala pa yung mga anomalya, irregularidad, ghost projects sa mga kalsada at tulay. Wala pa. Wala pa. Ha? Hindi pa ito buong flood control. Kay Marcos lang na flood control ito, twenty twenty-two to twenty twenty-five. Yung kay Duterte, hindi dito kasama sa pinag-uusapan na to. Bakit? Ayaw ni P B B M eh. Sabi ni P B B M, kung may iimbestigahan tayo, yung panahon ko. Yung nakaraang panahon, wag na. Oh, sasabihin niya, namumulikat, namumulitika tayo. Oh, yan yung ano. Kaya itong inumpisahan na ito ni P B B M, Pandora's box nga ito, sabi ni Ronald Llamas. Pandora's box ito. Oh, kaya lang, sinabi naman ni P B B M, hindi siya aalis sa pwesto na hindi niya ito masolusyonan.
Ah, di salamat at uh, salamat yung sinabi natin na dapat solusyonan ito ni P B B M. Kaya lang hindi niya ito masusolusyonan problemang ito na walang mahahagip na politiko. Hindi yung hindi pwede. Kasi talagang ang nasa likod, sino bang mga proponents ng mga projects na yan? Hindi naman yung proponent niyan D P W H. Hindi. Mga politiko yan. Sino ang naglagay ng pondo dyan? Si senador, si congressman. Mayroon din dyan yung D P W H, pero kunti lang. Kunti lang. Kaya yan mga kabunyog. Ah, itong ginagawa ni P B B M, grabe to. Kaya lang, napapansin nyo naman si P B B M hindi niya pinapangalanan. Halimbawa, pumunta siya doon sa Tuba Benguet. Pinakita niya, useless daw yung proyekto na yon, yung rock shed. Oh, yung rock shed project doon na two hundred sixty-four million pesos. Wala naman talagang silbi yun. Kaya lang hindi rin sinasabi, kanino galing ang proposal na yon? D P W H? Eh kung D P W H, di managot ang direktor ng D P W H doon. Pangalawa, kung hindi naman sa D P W H galing yung konsepto ng project na yon, kanino? Sinong senador? Sinong congressman? Yun ang mga dapat malaman ng taong bayan. Ha? Yun ang dapat malaman ng taong bayan dyan. So magandang araw sa inyong lahat. Ha? Marami pa tayong ta- uh, topics ngayong maghapon. Abangan ninyo. Marami tayong developments ngayong araw.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.